Ilang residente sa Muntinlupa City ang nagpaputok pa rin sa kabila ng umiiral na firecracker ban sa lungsod. Ito ang balita ni Jerico Albano.
Sa kabila ng paghihigpit at pagbabawal sa pagpapaputok sa lungsod ng Muntinlupa, mayroon pa ring mga residente ang nakitaan ng paglabag sa ordinansa. Ilang minuto bago magpalit ng taon, hindi na nagawang mapigilan pa ng mga otoridad ang ilang residente sa pagpapaputok. Ayon sa ilang residente, nakaugalian na nila ang pagpapaputok kaya naman patuloy nilang ginagawa ito kahit may umiiral na ordinansa sa naturang lungsod. Sa kabila nito, mayorya pa rin ng mga residente ang piniling wag nang magpaputok dahil sa panganib na dulot nito.
Kaysa magpaputok kami, iwas ano, disgrasya na yun.
Pabor ako na pinagbawal dito sa Muntinlupa para maiwasan yung mga ganyang aksidente.
Ang ordinansa ay pinatupad matapos makapagtala ang lungsod ng maraming biktima ng paputok noong mga nakaraang taon. Batay sa ordinansa, pinahihintulutan lamang magpaputok ang publiko kapag nabigyan ng permiso ng Bureau of Fire Protection at ng pamahalaang lungsod ng Muntinlupa. Jerico Albano, U N T V News, Worldwide.